Hold it, man.
Nasa, papat nga sanitizer din yun.
Ito nga kaya.
Pwede, where's your mask?
This is the best.
Here's your tea.
Bakit? Magmamas ako nag ano?
Hindi baka nahulog.
Nagda-drive?
Nandito, te, sa harapan.
<laughs> Kala ko kakain ako nagmamask.
Iyo nga, kunin mo nga ang resibo sa bulsa mo.
Oh. Wala, tinapon ko na.
Iyo, nasa bulsa mo.
Ah, ito.
Baka mahulog. Akin na.
Sayang tax.
Oo nga, ano, tago.
Baka mahulog eh. Alam mo naman yan.
Kuya, oh, ito na, kuha ka lang ng chicken.
Pwede ang wallet mo.
Oo nga pala. Kaya ayaw na ayaw ko magdala ng wallet.
Wow!
Dahil ano, yung umbok doon sa puwet. Yung sa ano, pag inupuan mo.
Look!
Kumain ka.
Ang dami mong card na. Sige kuya, ang dami mong card.
Ang card.
Ito, ang daming pera.
Hindi ba mga ano yan, mga lisensya yan.
<laughs> Kaya nakaumbok. Ang <laughs> daming pera.
Iisa ang card niya.
Talaga? Yung debit nila?
Kasi lahat ng aking mga credit card nasa kanya.
Yan, nabuksan mo na ba te ang profit sharing?
Alin na i-deposit ko na kahapon pa.
Ay, <laughs> sabi niya.
Automatic yun. Basta't pinicturan ko, deposit agad.
Ah, hindi mo nagdadala tsaka.
Hindi niya.
Ito lang.
So,
Ino-order na rin te.
Automatic.
asan? Dito pala.
Ang daya niya ate.
Mm-hmm.
Yung isa naman tinidor.
We can share, Mama. We share the same DNA anyways.
Marami na kayong napapanood na
Anya!
Mm.
Mamaya!
tawag doon.
Anak man!
Magkanong gastos namin dito sa Canada sa grocery?
Ah, dito na lang ako.
Binti siya!
Walang tissue ah.
So marami kayong napapanood na ganito yung gastos nila, ganyan yan.
Didn't give any.
Wala po kaming <laughs> limit sa gastos. Basta sa pagkain, alam niyo sa totoo lang pag pagkain, wala kaming limit.
Yeah, mama.
So, kuha kung anong gusto. Kaya nga tayo nagtatrabaho eh. Huwag niyong ipunin yung pera. Gastusin niyo, kaya kayo nagtatrabaho para may panggastos. Huwag niyong ipunin sa bangko. Kaya sabi ng mama ko before, bago siya namatay, pag may pera ako, kain ng kain. Kasi yun lang puhunan mo. Katawan.
Yung sa taga-opisina namin, kasama ko si Israel, si Chris.
Kain ka muna tayo. Lakad ka lang. No, maybe seven na kami.
Mm.
Sabi nila, kasama namin yung mga senior driver. Kumain kami sa restaurant.
Okay.
Come
Ang dami naming order.
<laughs>
Yeah. Ba't ang dami yung order sa kanila? Hamburger lang eh. Kami, ang dami. May chicken wings.
Mm.
Sabi namin, wala.
Na assortment.
Oo, kami wala kaming pakialam dyan sa gastos kung magkano yung babayaran.
Pagkain.
Ang importante, mabusog kami at nag-enjoy kami.
Correct.
Yun lang, walang tissue.
Sa trabaho naman.
Nasa likod.
Baba.
Ate nandito ate sa ano? Drinks ko.
What? Yeah.
Ano na? Save na yung drinks ni Ronita.
Okay. Yeah. May drinks na kayo? Te.
Wala, hati lang kami ni Makoy.
Ah, ito oh.
Okay, it's okay.
Hindi ako nakakaubos.
Hati-hati tayo sa laway ngayon.
Medyo yung tissue nakakita pa ako isa.
Good. Sunday ngayon. Then bukas balik naman sa trabaho. Kayod kalabaw na naman.
Bakit ang bilis ng ano? <laughs> Saturday, Sunday.
Ang bilis ng Saturday, Sunday. Pag nasa trabaho ka, ang tagal
Ang tagal.
Madilim agad.
dumating ng Biyernes.
I said that's 5 days.
Correct.
It's only 2 days.
Pag naka-off ka, ang bilis ng araw. Tapos gaganyan. Uy, ba't wala itong... Kaya pala malamig eh. Kain, Edwin.
Sige kuya.
I have practice tomorrow, okay?
Kain ka, kain dyan.
Game tayo.
Ha?
I have practice tomorrow.
Ano oras?
Kain, kain.
I have to be there before 7. By 7.
Kain ng kain.
Banat.
Kain tayo.
Di maglalakad ka.
Sige.
Yeah. And then I'm going to physics after lunch.
Up. Mm.
Ay, di ka na uwi.
I'm still going home.
Babalik ka pa ulit, tapos babalik pa ulit.
Mm. I'm gonna be with Ashni.
Oo naman.
Kasi I signed up for extra help. Kahit I don't need help. I don't want to stay at home kasi last class na naman.
Sarap ng chicken wings, no?
Ano bang oras ang pasok ni Ashley?
Mm.
Umaga?
No! We have the same physics class.
Mm. Fresh lang.
So, hapon din. Hindi na ako sasabay sa kanya. I'll just walk. We can't be in the same car.
Ah, yeah.
We're not from the same household.
Mamahuli kayo.
So hindi pwede magsabay?
Yeah.
Hindi.
Ha? Kahit nasa likod ka lang?
Yeah.
Susundan mo lang siya?
Baka mahuli eh.
If you're walking.
Ay, what time ka pala, te? Bukas, morning.
It's early po. Really early.
Sunduin na lang kita after mo.
Baka pa late pa din ako matapos kasi if we're gonna take pictures.
Okay lang, eh, message mo lang ako, te.
Anong oras ka ba papasok?
Me?
Hmm.
I just have to be at school before 7.
Before 7, kailangan nasa school
Sumabay
Oh, 7 ako
na.
ka na sa akin.
lalabas.
Huh?
Sumabay ka na kay Papa.
Sumabay ka na.
So we're filming a lot tomorrow.
Sunduin na lang kita, te. Darating ako sa bahay mga 7:15, 7:20. For birthday schools.
Why?
Ba't mo sinisipsip? Chicken inaalis-alis.
Aba, ba't hindi? Nandun ang katas.
Ang alin?
Ba't ko daw sinisipsip ang chicken? <laughs>
Hmm. Nasa buto yung ano. Masarap yung buto.
Papa, it's warm.
Ha? Warm na?
Na-extend na yung ano, bigayan namin regalo. After New Year na.
Oo, after New Year na.
<laughs> Kasi hindi namin mabigay yung mga package namin, di pa nadating, papasko na.
Tsaka manilip na ng January 8. O, di para
Makikita na namin si JD.
Canadian Tower.
ang celebration ng aking birthday ay sa May 21 na lang.
So,
Mag-iisa na, te.
Ang layo ah.
Ang layo. <laughs>
Dayo.
5 months?
hindi, celebrate na lang natin birthday ko kasabay ng birthday ko. Kami handa din ako sa aking 18.
Mhm.
Oh, bongga.
Ah, mag-eating ka na?
Yeah. Shocking, right?
Bilis naman.
I don't act like my age.
Parang kailan lang ah.
Even my friends, they baby me.
Birthday.
I don't act my age. I act like I'm from elementary. Even my height is from elementary.
So short.
Summer pa, summer birthday niya.
Anong gusto mong gagawin sa birthday mo?
Pag wala ng COVID, I'll go to Korea.
Huh?
With Ashley.
Really?
Yeah.
Pwede ka bang mag-travel doon?
Yeah. Pag nakuha na yung citizenship niya.
Mas mabilis na tayo.
Baka ng soft drinks.
Ah.
Sana makuha na lahat. Makuha na yung citizenship niya for my birthday.
Pag naipasa ni Mama, sure ka na.
Because I really wanna go to Korea.
May pressure kay mama.
Yeah. Bibigyan na lang kita, yun na lang aking ano sa'yo. Pupunta ka ng Korea.
Yeah.
Mga ilang araw?
2 weeks.
2 weeks?
Ang tagal ate ah.
That's too short.
Kulang pa na. Too short na.
Dapat one month.
No, ayoko. Love lang to.
Ano na? Too short. Tama na
Bakit ba?
Hindi.
isang
Isang linggo sa Korea? Ano magagawa mo?
From Canada to Korea.
One day na.
No, mga ano lang, mga tama na sila. Ang gusto nang mangyari ni Mama, mga ano lang, mga 6 hours ka lang doon.
Paano pag may concert ang Blackpink the next week, hindi ako makaka-attend?
Oh, hindi, 6 hours ka lang eh.
May Inkigayo pa.
Balik na uwian.
Ma, nakaplan na yung trip namin, ha? <laughs> Na-write ko na yun sa journal ko.
O yun. Mga 2 weeks? Enough? 2 weeks.
2 weeks. Wow.
Okay lang sa'yo? 2 weeks? Nako, <laughs> nako,
pag-iisipan ko.
Mama, Mama, you let me go na.
pag-iisipan.
Tapos sabi mo pa nga, nung wala pang, sabi mo pa nga nung COVID, ah, dapat nagpapabook.
Ang tagal. Kina Miss B eh.
We passed by it already.
Nako, lumagpas na.
Sabi mo pa nga when we were planning about it, sabi mo pa nga, oh, kailangan i-book niyo na yung flight kung pupunta kayo January para mas mura yung ticket.
Ay, Mama. Ikaw naman pala eh.
Mama, ipasa mo na mama.
My goodness, Mama, you let me go already.
Ay, kayo lang ang dalawa ni Aslin.
No, there's gonna be a lot of us kasi Angel is going also.
Oh, dami pala sila eh.
Pasa mo na ang 2 weeks, ang exam.
My friends are going also. Nagre-recruit nga kami ng mga tao. Kasi
Pag nasa lima kayo, papayagan ko kayo.
Airbnb is expensive.
Yon, tama.
Kung dalawa lang kayo ni Ashlyn, hindi pwede.
Ay, hindi pwede.
No, we're gonna ask Ate Caitlin to go with us also.
Kung lima, anim na may mas.
Shaina! Shaina! We asked Tita Bell already. She was like, yeah, pag matuloy kayo si Shaina, pasasamahin ko. Kaya,
Naku, mahirap. Diyos ko po.
di ba you have a friend there?
Then, ngayon pa lang, show me na responsible ka.
You sent me on a trip already.
Where?
Ay, kukontakin ko muna si Melba para puntahan kayo.
Edmonton.
Sing Melba?
Sa Korea.
Pinsan ko doon.
Sa mama's.
Korea.
Sa Korea?
Mm.
Yan ba yung producer ng Blackpink?
<laughs> I wish. <laughs> Hindi sana may limited version.
Anak ng kakampuldo.
Okay. Susunduin sila sa airport.
Kaptsahin ni John Pearl.
John Pearl? Oh, John Pearl.
Yun nga, susunduin sila sa airport.
Ay, hindi pupuntahan. Para at least eh.
Pag naka-anim kayo na group, papayagan ko kayo.
Sama mo si Tito Harley, baka gusto niya ng Blackpink.
Bakit? Bakit 6? Eh, si Krishna nga may family na siya. Di syempre hindi namin siya makakasama.
Blackpink.
Kaya nga, oh, yayain niyo si Tito Harley mo. Baka dito ba yun?
Ate Caitlyn.
Hello, nandito kami sa Baclaran. Ah, ah.
Wala pa sila.
Yan na yung car.
Blackpink.
Punta mo ate.
Ba't ako si mama yung nandito?
Mama, go.
May ano te, may sasakyan pa. Up te.
Uy, may sasakyan.
Ma!
Ah.
Yeah! Di ba pakinig ko may sasakyan? <laughs>
Baka hindi mo nakita.
Pero papaya, nakaplano na nga tapos wala namang citizenship. How am I gonna go there?
Uy, ang aking mas!
2 weeks. Ang sarap nandun, dahil mo pupunta <laughs> sa 2 weeks.
Yeah. It's already planned. I was gonna go to Jeju Island.
Grabe. Yung one week na lang, matagal na rin yun.
Wanted to go to Jeju Island. Kasi yeah, when we went to Korea, we were only in the airport.
Jeju Island.
<laughs> Yeah, we couldn't go around.
Ah, sa airport lang kayo?
Pero ang ganda, di ba? Sa airport ano.
Ang haba nung, yeah, ang haba nung layover namin, but we couldn't
Ah, nang pumunta kayo. Ah, katong nung umuwi sila eh.
Hmm.
do a city tour kasi mama was pregnant. We can't go around.
Ang ganda ang airport doon, naka ano na kami doon, airport. Sa airport lang kami doon. Parang ganun din.
And we couldn't buy anything because they don't accept credit card.
Connecting flight lang.
Magkano ba yung ano sa Korea? Value sa dollar?
I don't know. Basta, their 10,000 won is $10 here.
Ano yun? Hmm.
Hmm,
Ay, ang laki. Sige ko ito.
Yeah. Ay, yung mga album sa Korea, 30,000 won.
10,000.
Eh di,
30,000.
O di mga $30 din dito.
Eh di $30 lang yung album. <laughs> Oh my God!
So, tama na yung mga 5,000 na pocket money.
Dollars?
Hmm.
Ang laki.
Oh, hell yeah!
Laki?
Makapunta na ako ng Everland do.
Ang laki.
Ha?
<laughs> Ayos ah.
No!
Ah, $5,000?
Okay na yun. Huwag mo na babawasan. Kapalit naman yan, di ba, di ba? If you think about it, if I'm gonna have a debut, it's gonna be really expensive because you're here.
Patay ka, kuya. <laughs>
So, ayaw mo na mag-devo.
No, I don't want a party.
Ah, so pupunta lang Korea.
Kasi Mama's gonna invite people that I don't even know. I can barely invite my friends.
Hmm.
Kasi, duh, mahal kaya per tao.
Yep.
Mama invites people that I don't know.
So,
Tapos eh, susunduin ka namin ni Papa ng bago mo sasakyan pag uwi mo.
ah, nagdebo, ano, pumunta ka ng Korea,
I don't want a car.
May sasakyan.
tapos gusto mo pa ng sasakyan?
No, ayoko na ng car. It's hard to take care of. I don't have money.
Sabi ko sa'yo, mag-ano ka na lang eh. Tricycle.
Tricycle. Tricycle.
So, $5,000 ang pocket
Wow.
As if you're gonna give me that.
money.
$5,000.
I'm gonna give you $5,000.
Just give me your credit card.
Magkano yung $5,000 sa Korea?
I know
5,000. Mga 100,000 na yun.
Million.
5 million won.
Ha?
Million na siya.
5 million won.
5 million won?
Probably. I think so.
$10 is 10,000, kuya.
5,000 CAD to Korea.
Korean. Oh, Korean.
Korean. Di ba, isama ko pala si Won.
Korean won. Okay.
Pag sinama ko si Won,
How much regards to Korean won according to foreign exchange? It's 4 million.
Wow! 4 million!
I don't need 4.
247.
I don't need 4 million.
4.2 million.
Huh?
I don't need 4 million.
Huh?
I don't need 4 million. I just want to go there and watch Inkigayo and Blackpink.
You got 4 million. Malaki na kaya itong 4 million doon sa kanila, no?
Yeah.
Mm.
Ganyan na yung ano nila eh, yung tawag dito. Ganyan na yung rookie na group na ano.
O di mga ano na lang, mga $2,000.
Tapos, baba na lang.
Baba natin, ayaw mo ng million eh.
O, di mga 1 million.
O di may 1.7 million won ka.
Paano sa akin?
Papuntang Korea, tama ng $2,000.
Yeah.
Pocket money, okay.
Okay.
Plus ticket.
Ticket is around 1,500.
And hotel. And hotel. Accommodation.
Canada to Canada, ano yan? Ticket
The hell just say Canada to Korea flight?
To South Korea.
To ticket to South Korea.
Oh, it's a big one.
South Africa man to. Oh, affordable flights to Nairobi. Oy, Kenya man to.
Why am I not going to Nairobi? There's Ebola there.
Cheap flights from Canada to, oh, $471.
$400.
Papa, that's sus. That's not with tax and like insurance fee pa.
O, mga 600.
Mga 500 to.
500, 600.
No, that's probably gonna be like 1,000 more or less 1,000.
Wala.
Two-way.
Bitin ang kwento eh.
Bakit?
Eh, siyempre, hindi
Mama can stay longer. They might get ano.
So, meron kang ano, yung ano daw niya, pocket money is
makatagal.
Money.
$2,000.
Sabi ni Mama, what?
Meron siyang 1.7 million
What the heck? Kenzie, huwag ka nang umuwi. Doon ka na tumira. <laughs>
Korean won.
Korean won.
Mhm.
Okay na 'yon, ano? Kasi hindi naman siya
Pumunta ka na lang ng Pilipinas.
Ayoko! What am I gonna do there?
mag-ano eh. Hindi naman siya magdidibo. So, yun na lang yung gagastos mo doon. Bahay na kami.
Saka na pag-usapan.
Pag saka na pag-usapan pag na-citizen ka na.
Mama, next year na. We only have 6 months left until I turn 18.
Pag hindi ka pa na-citizen.
Pag nakapasa na si Ate Tams.
Kung may pasa ng mama mo yung citizenship, yeah, pwede.
I don't even know if COVID's gonna be gone by then. I don't think so.
Ano ito? Is this your
Pinoy Trucker.
I keep on trucking. Keep on trucking. Yeah, I keep on trucking.